Hi, Hazel. Hi, Wanda. Ano pong binili niyo, ma'am?
Delata.
Dilata? Ang cheap naman po, ma'am.
Wala akong
Kayo po, ma'am.
Delata rin.
Meron po kaming offer ngayon, buy one, take one. Baka po gusto niyo i-try. Ano po? Payong.
Ayaw. Ngayon tayo na kami.
Kasi po, ma'am, take the opportunity kasi po buy one, take one po to eh.
Kasi for rainy days, kaya gano'n.
Opo. Andun po kami inaalok na generator ngayon kasi po madalas po ang pag-brown out. Bukod po ba kayo, ma'am?
Salamat din.
Nakita niyo po ba yung iba nating dormmate? Sino-sino po sila, ma'am?
Hazel.
Ito po si Hazel, ma'am.
Another Hazel.
Ah.
Ano siya, former. Former girl.
Ah. Ayun po yung admirer ni Wanda eh. <laughs>
Ewan.
Dami pong tao.
Kala ko,
Ito daw ang daming haba ng pila.
Dito po sa Citimart, nag-reunite palagi kami, yung mga dormmate.